For today's mini vlog nga pala, meron nga pala kami ngayon na biglaan na lakad. Punta nga pala kami ulit ngayon ng Antique. Pero bago nga pala kami pumuntang Antique ay dumaan nga pala muna kami rito sa Andok sa Ibajay. Dahil biglaan nga lang pala ito kaya wala nga pala kaming dalang pagkain. Bumili na nga lang pala kami rito ng pork barbecue tsaka buong manok para meron din nga pala kaming kakainin sa pupuntahan namin. Dumaan din nga pala kami rito sa Dunkin' Donut para bumili rin nga pala ng pan-dessert namin. Sakto nga pala sa pagpunta namin dito ay meron nga pala sila ritong pistachio na donut. Dahil trending nga pala ito sa TikTok kaya ito na nga rin pala yung binili namin. Tatlo nga lang pala yung binili namin, tapos tig isa-isa nga pala kami rito dahil medyo may kamahalan din nga pala yung donut na ito. At sakto nga pala nung malapit na kami sa pupuntahan namin ay napansin ko nga pala na parang walang laman na yung box na dala-dala ko. Di nga rin pala ako nagkakamali ay nahulog na nga pala yung dala kong donut. Pagtingin ko nga pala sa likuran ng box ay bigla ko nga pala nakita na bukas na nga pala ito. Kaya sobrang hinayang nga pala namin dahil sobrang mahal nga rin pala ng donut na iyon. Nasa one hundred twenty pesos nga rin pala yung isang donut. Sobrang hinayang nga rin pala namin at wala na nga rin pala kami na dessert. Kaya hindi na nga rin pala namin masasabi na craving satisfied nga pala kami sa lasa ng donut na pistachio. Sobrang haba nga pala ng nakwento kasi nyo sa nangyari sa donut ay nandito na nga rin pala kami sa pupuntahan namin. Ito nga pala kami pumunta sa Dumagat River dito sa Pandan, Antique. Dahil sobrang trending nga pala ito sa social media kaya pinuntahan na nga rin pala namin. Ito rin nga pala na wala rin nga pala kami ngayong pasok sa trabaho. Kahit hindi na nga rin pala ngayon summer at tag-ulan na. Sobrang lamig nga pala ng tubig dito sa Dumagat River dahil cold spring nga pala ito.
<laughs> Pwede na pagpungko. <laughs> Madyaga man gid.
Talaga sa tuma.
Mm.
Picture.
O, di ba?
Kadasig takon? Dito nga pala sa Dumagat ay sobrang mura rin nga pala ng entrance fee nila. Halagang thirty-five pesos nga pala ay ma-enjoy mo na yung place nila rito. Kahit hindi na nga pala summer ngayon ay sobrang dami pa rin nga pala ng pumupunta rito.
Kung akala nga pala namin ay kami lang yung tao ngayon rito. Dahil nung pumunta nga pala kami rito ay sakto nga pala na Lunes at opening of class. Nga lang din pala sa pagpunta namin dito ay hindi nga rin pala umulan. Umulan din nga pala pero hapon na nga rin pala at saktong pauwi na rin kami. Dahil minsan nga lang pala kami rito pumunta kaya nag-avail na nga rin pala kami rito ng kawa. Sa halagang five hundred pesos nga pala ay mararanasan nyo rin pala ito. one hundred nga pala yung inavail namin pero meron nga rin pala sila rito mas mura. Dahil yung ginamit nga pala na kawa sa amin ay mas malaki kesa sa iba. Dahil minsan nga lang pala namin ito maranasan kaya mas malaki na yung pinili namin. Para sigurado talaga na magkasya kami sa loob ng kawa. Kaya sa mga pupunta nga pala rito ay subukan nyo na nga rin pala itong kawa bat nila. Tumulong na nga rin pala kami rito sa paghahanda ng kawa bat namin, baka sakali na bawasan yung bayad namin. Charot lang. Sa halagang five hundred pesos nga pala, isang oras nyo nga rin pala itong magagamit. Kaya sulit na nga rin pala yung binayad namin. Dahil sakto nga rin pala rito yung tatlong tao kaya tinawag na nga rin pala namin si Rolen para makapagbabad na nga rin pala rito sa kawabat. Dahil sobrang init na nga rin pala ng tubig namin kaya binuhusan nga pala namin ng tubig yung apoy para kahit papaano nga pala ay mabawasan yung init nito. Baka kasi kung hindi namin bawasan ay baka pag-ahon namin ay luto na rin kami. Charot lang. Katapos nga pala namin magbabad sa kawabat ay dumiretso nga pala kami rito sa cold spring nila para makapagbabad nga rin pala kami rito sa napakalamig na tubig. Sa sobrang lamig nga pala ng tubig nila rito ay hindi nga pala ako makatagal sa ilalim ng tubig. Lalo nga rin pala siguro ngayong lumamig yung tubig dahil hindi na nga rin pala summer. Sa buwan nga pala na to ay rainy season na rin nga pala. Lamig na nga rin pala yung panahon. Kaya andito na lang muna. Paalam!